Mag-movie date muna kami ni Mister dito. Walang ginagawa kundi nakatihaya lang dito sa bahay. Movie date. Nood kami ng Twisters. Merong original na Twister, meron namang Twisters. Bago lang siya labas. Last year lang. At ginawa yun ni Tommy at saka yung asawa ko. Nag-premiere sila nito. So, Tommy said it's a good one. So, let's see. Love. Sana, oy, we have a big screen, oy.
All right, you got on this. What you got?
So, meron lang akong anuhin, guys, kasi asan yung... Linisin ko itong couch. Linisin. Pero itong mga ito, hindi natin labhan bago yung mga laba. At itong aking blanket is sobrang soft talaga. At ang bango-bangong laba. Og. So, ang gagawin ko is ibalik ko yung aking mga cover. Yung cover is, I'm not sure asan yun nakalagay. Hala, asan yun? Hala, uy. Asan man yung cover? Tignan niyo itong pusa, oh. Spoiled man na. No, I don't even know where I put it. The couch cover ba? I think sa taas po yun. So, yun. So, kunin natin. Tara. Hindi ko alam. Marami pa akong gagawin, guys. Oy. As in. Ay, dito, guys. So, let's put the cover. Yaon. Sobrang kaarte ni Inday MaryAnn. Pati cover. Tinawag niyang kiver. Kasama lang yan sa kiber. Hi, guys. Nakalimutan ko mag-vlog. Umalis na si Mister. Sana hindi ito maitihan ng ano. Ng, alam niyo na. Sobrang init ngayon. Mas madaling mag-dry doon sa labas kaysa dito sa loob. Hindi ko siya dinadryer. Kahit ano, pag winter, i-dry ko siya 20 minutes very low para i-hang ko na lang siya. Dami ko pang labhanan, guys. At naglinis din ako sa couch. So, hindi pa talaga ako tapos. At tapos na ang ating couch cover, guys. Finally. And then, ngayon lang din ako natapos dito. Ito siya. Tina-transfer ko. At yan. Para hindi boring dito na wall. So, kaya, yan. Kahit ano-ano na lang talaga yung magawa ko, guys. Next, maghanap na naman ako kung ano yung <laughs> itutuyo ko. <laughs> Ay, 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 hindi pa ako tapos. Meron pa ditong labahan. Tumawag yung asawa ko, guys. Nairita. Nairita ako eh. Tumawag siya dahil Sabi pa niya, oh, bukas meron tayong bisita. Okay raman yung bisita, guys, na yung bisita na bisita namin, Jude. Pero alam ko kasi yan na this time, hindi ni Tami bisita yan. Ay, ito po siya is isang tao. May, yung kapatid niya ba? May kilala sila ni Tami, which is not a friend friend. Oh, may bisita tayo bukas. Sabi ko, bisita. Usually, alam ko kung sino yung mga paparating dito or sino yung ano. Bakit may bigla ang bisita? Sabi ni Tami, ah, yung ano, yung kausap ni kapatid na ano, magpunta daw dito. Matagal ko na yan naririnig, guys, na merong bisita yung kapatid niya, nahihiya siyang dalhin sa bahay niya kasi nga maliit na apartment at ang dumi-dumi, hindi din marunong maglinis kasi. And then, parang nangligaw din. Kaya yon. Nakakaano kasi sabi ko, this is gonna be the last time, ha? First and last. Hindi siya once na may bisita siya, dalhin niya dito sa bahay at tayo yung aligaga. Kasi mag-aligaga yan si Tami, guys. Hello guys, so andito tayo sa basement kasi sabi ni Tami mag-ano daw siya ng steak daw yung lutuin niya, guys. So maghanap tayo ng old steak, last year steak. So, kita niyo yung ating freezer, guys, punong-puno, no? This one is, there is a bone. What year is this? Last year? Okay, then that's it. Yung walang mga tatak, paminsan makalimutan ni Mister na walang hindi matatakan. So, kaya yaon. How many is in there?
Bumalik si Tami sa basement. Kasi yung kinuha kong steak, sabi pa niya, bakit mga individual pack ito? Sabi ko, bakit naman hindi? Pwede naman yan, old yan, sabi niya. May rason daw bakit individual pack. Kasi pag kumakain daw ako, hindi na ako kukuha ng mga double-double na pack. Morning! Good morning, guys. Ngayon is, ano tayo, kagigising ko lang at nag-ano ako dito. Tulog pa si Tami and yun, ang ganda ng ano sa labas ngayon, Ang ganda ng araw ngayon. Ay, kati ng aking bugan. <laughs> Kati ang bugan. Ang hirap kasi kapag mag-shave. Oy, huwag kayo mag-shave, guys. Makate. Pagtutubo. Sa uli ko lang po ito siya kasi nga, ito yung mga ginamit ni Mr. kahapon. Na meron tayong bisita. Ayan. Color. Okay, guys. Kami lang dalawa ni Tami, pero ang dami naming mga plato, gamit. Daming gamit, guys. At saka, meron pa sa basement, guys, ang dami. Alam nyo, ang sa basement, sobrang dami, guys. Mga box-box sa attic din. Mga old, mga crystals ni Biyanan. Napagod si Tami kahapon, di ba may bisita? Napagod siya kasi ang aga niyang gumising para mag-grocery, para makain yung bisita ngayon. Almost 7 o'clock na hindi pa. Tulog pa, guys, pinabiyaan ko. Ay, mamaya na ito, pakain muna ako ng aso. Nagluto ako, guys, ng bulang lang galing sa garden. Yung sitaw, kumuha ako ng apat man ata yun, apat, limang sitaw. And then yung kangkong, meron tayong okra, meron tayong sardinas. So ito na yung ating bulang lang, guys. Lawoy ba? Kaon tayo, oy, banat, oy. Lami, oy. Aray, aray, aray. Uhuhu, I got my finger. Agaray, agaray.
I got it.
<laughs> Agaray, nabaho mang kaglagay.
The two of them just sleeping together, bodies touching each other.
Yes, they do that just like yesterday, honey.
Yeah, because they don't. You think they're all hating each other, but it's not true.
That's not true. You're the one thinking that they're hating each other. Ilagay natin ito doon. Tara, tara. Ilagay natin to doon. <laughs> Oh, di ba? Ito yung para walang hugasan, guys. Oh, yun na siya, guys. Oh, Sharon Cuneta yun ba? Hole, hole, hole. <laughs> Ang saya, guys. Yes, sardinas talaga is magdagdag yan siya, guys. Kung ang iba hindi sanay sa mga sardinas, bulang lang kami. Guys, isa yan nagbigay ng lasa. Kung walang sardinas, kung walang isda, Sardinas. Yung isda na ano, na prito, masarap yan sa mga bulanglang or sa mga lawoy. Bukid ulam. Ulam para sa pang pobre guys. Lawoy.